Mao na diha, tan-awa ra. Yan, bumangon ka na dyan. Anong oras na hindi ka pa nabangon? Sabi ko sa'yo, pag nagising ng maaga, gumising na. Kasi pag nasubrahan sa tulog, tamad ka nang bumangon. Yan, magligpit ng higaan. Di yung pagkabangon, iwanan lang yung mga kalat sa higaan. Dapat marunong magtupi. Magtupi. Marunong magkalat, marunong magtupi. Di yung iwanan lang yung mga nakabuyang-yang diyang mga kumot. Para pagbalik mo sa gabi, paghiga mo, malinis, hapsay. Di yung paggising mo, ganun din ang babalikan mo. Oh, matulog ka pa ulit? Bangon na. May ipapagawa ako sa'yo. Bangon, marami kang gagawin. Di pwedeng higa na lang higa. Oh, kunin mo yung isda dyan sa rep. Linisan mo doon. Di ka rin marunong maglinis. Kuhanan mo yan ng ano. Kuhanan mo ng yung ano niya, hasang. Kasi tawagan ng hasang. Bahala na mo dyan. Yan. Kuhanan mo, ihiwalay mo yung mga maliit. Hiwalay mo yung mga malaki. Yung mga maliit, ipaksiw mo. Yung mga malaki, itira mo dyan. Para yan ay isasabaw mo pag wala nang ulam. Yan. Ngayon mo na ipaksiw yung mga maliliit. Matuto magtrabaho ng walang sinasabi. Yun bang patakbuhin nyo rin yung mga utak nyo ba? Di yung maasa sa kung anong, ano yung parang remote. O yan, dyan, lagay. Tapos ilagay yan sa ref. Mm. Hindi yan ilagay dyan ng mga maliliit. Ilagay yan sa kaldero para lutuin mo na yan ngayon. Para maulam na. Mm. Pagkatapos, maglinis ng isda, samoda, sabunan yung mga ginagamit para hindi mangamoy C R yung lababo. O, yan. Very good. Pagkatapos maglinis ng isda, maglinis sa sahig. Ganyan gawain pag umaga. Di yung gigising na kung anong oras at babangon sa anong oras ang gusto. Di tayo mayayaman na may nagpapasahod sa atin. Ah, gigising na lang tayo sa kung anong oras ang gusto natin. Pagkatapos niyan maglinis, pagkatapos ng lahat, ah, pwede ka na mag-relax, relax muna. Pwede nang kumain, pwede nang magkape, pwede nang mag-cellphone. Hindi yung unahin mo na yung pahiga-higa dyan. Ah, dis oras na ng umaga. Magtrabaho. Pag yumaman tayo, saka na matulog ng tuloy-tuloy. Yung tuluyan na. Matulog ng walang pahinga. Bye-bye.